So ayun, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga kaagwanta, at ito na naman po ang bagong episode ng ating paghahunting ng isdang tabas. At samahan niyo po ako ulit sa ating pangingisda na ito. At bumabati po ako ng isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sana po ay nasa maayos tayong kalagayan. So bali magpapain na po tayo ng biwas. Balik nagyat-gyat na pa ako ng mga isda. At yun po ang gagawin nating pinakampain dito sa mga hooks na ito. Bali meron po tayong 30 hooks. At ang laki po ng nylon na gamit ko dito ay 0 070. Ayan po yung pinagtatalian at may tali na biwas. At sa mga minamahal kong viewers dyan, big shout out po sa inyong lahat, at nagpapasalamat po ako sa walang sawang patuloy ninyong pagsuporta dito sa aking munting channel mga kaagwanta. At huwag niyo pong kalimutan na mag-like, share and subscribe sa mga bago na madadaan dito sa aking video na ito. At syempre po kung gusto niyo pong matuto ng ganitong klase ng pangisda ay mag-comment lamang po kayo dyan sa baba ng video sa comment section, at kaagad po ay gagawa natin ng video tutorial kung paano gawin at kung paano rin gamitin mga kaagwanta. So ituloy-tuloy lang po ang ating pagpain dito sa ating mga biwas na ito or hooks. Sa pamain natin dito ay ang ginayat-gayat na isda mga kaagwanta. So magagandang pain dito tulad ng isdang espada, pwedeng galunggong, lumahan. So pinakamaganda talagang pain dito para mas makunat ay ang isdang bangos mga kaagwanta.
Pwede rin po ang pusit at napakaganda rin pamain nun. So mag-enjoy lang po kayo sa panonood ng aking video na ito, at marami pa akong video tungkol po sa mga tutorial tulad po ng kung paano gumawa ng mga pang-trap sa iba't ibang uri ng mga alimango. So meron din po tayong video niyan, at kung paano rin mano-mano, kung paano rin kuhain ng mga ganong klase ng alimango. So at dito ay natapos na yung ating pagpapain. So gagawa naman natin, ilalagyan naman natin to ng clip. So pagkatapos po natin lagyan ng clip, lalagyan po natin ito ng light light. Ang light light po ayun po yung pinakampasabo niya. Ito pong light light nito, ang purpose po nito, ito po yung nang aakit or nagpapasabo. Ito yung umaakit sa isda. Yan, oh, kita nyo guys, umiilaw siya na kulay verde. Nagbi-blink siya. So lalagay natin siya dito sa ating pinakantustusan mga kagwanta. Dahil ito yung nagsisilbing pinakang ito yung nakikita nila at naakit ang mga isda dito na kasi ang pinakailalim ng ating dagat ay madilim. Kaya so tuwan-tuwa sila kapag nakakakita ng nagbi-blink na ilaw, ganyan mga kagwanta. So ayan, tapos nang lagyan ng ilaw at lalaglag na natin to mga kagwanta. Bali hindi na natin to papatapusin yung habang paubusin yung habang nilalaglag natin kasi napakahaba. So bali natapos na nating ilaglag at ramdam ko na sinisibad na habang sinisipat ko tong camera, kaya pinasya kong batakin na mga kagwanta. So napakahaba po nito kasi ito ay nasa 280 di pa, or pagpalagay na natin na 250 di pa na lang. So napakalalim kaya medyo matagal-tagal na batakan po ito mga kagwanta. So pasensya na po kayo sa pagbo-voice over ko kasi napakaingay po, kasi may nagpa-power saw po ng slab yun dito sa may amin, kaya kinig na kinig po yung tunog. So napakabigat batakin po nito mga kagwanta kasi malakas po lumaban yung isdang tabas mga kagwanta. Napakalakas niyang hatakin kasi lumalaban siya ng hatakan. Lalo na po kapag ang pasibad natin ay 10 o 5, medyo maganit na po talaga siyang batakin. So ito parang kukunti lang to mga kagwanta. Hindi ko alam kung isa o kung ilan ba. So lumabas na yung ating ilaw, kaya papalibrehin na natin to mga kagwanta. Ito yung may mga pain na siya. At habang hinahatak ko na hanggang dun sa merong isda mga kagwanta. Bali meron po tayo ditong 30 pieces na hook yung gamit natin dito, at ang pinakampain ko ay yung ginayat-gayat na isda. Kung tawagin dito sa amin ay hinulab mga kagwanta. Bali nararamdaman ko na malapit na yung isda dito mga kagwanta.
So at sa wakas, naisampa na natin yung isda. So napakalapad niya mga kaagwanta, kung makikita nyo. So ayan, kung papansin nyo, yung kamay ko ay shoot na shoot lang dun sa kanyang hasang mga kaagwanta. Bali isa lang yung pasibad natin dito. Ayan, kung makikita nyo, lubog pa mga kaagwanta. Napakalakas din niya. Andito po sa taas. So lalaglag na ulit natin ating mga hooks or biwas ng pain ng isda na ginasgas mga kaagwanta para makahuli na ulit tayo. So bali ganito lang, pabalik mga kaagwanta, hihilahin lang natin pabalik hanggang lumubog na uli at maubos yung merong mga pain na isda mga kaagwanta. So dito po pwede po kayong mag-comment kung gusto nyo malaman ang ginagawa kong ito para matutunan nyo rin kung paano mamingwit or manghuli ng mga isdang tabas gamit lang ang mga biwas mga kaagwanta. Ituturo ko naman po ito kapag nag-comment kayo kung paano gamitin at syempre paano gawin. Ito na, laglag na ulit po natin. So at sa pagkakataong ito ay sinibad na po ito yung pangalawa natin. Medyo maganit po ito. Medyo parang mas mabigat po kaysa sa nauna nating pasibad mga kaagwanta. Ito po kapag ganito nakatigas ay hindi lang po isa ito, hindi lang dalawa. Siguro medyo marami-rami naman po ito mga kaagwanta. So medyo forward na po natin kasi matagal-tagal nga pong batakan ito kasi napakalalim. Forward na natin, baka naman po mainip kayo kaya pinorward ko na lang. So dito sa palakayan na ito mga kaagwanta ay pwede po tayong bumili ng pamain or pwede namang manghuli na lang tayo. Kasi kami po pag minsan na nanguhuli muna ng pamain bago kami manghuli ng ganito mga kaagwanta. So pain dito mga isda lang, tapos gagayat-gayatin din mga kaagwanta. So at dito ay nararamdaman ko na malapit na mga kaagwanta kasi mas lalong gumaganit na. So at ito, lalaban na siyang masyado. Siguro hindi lang to tatatlo itong isda na to. Ito na. So andito na siya. Ayun, isa mga kaagwanta. So bali pa 2 pieces na natin to. Talagang hindi lang to dadalawa or tatatlo siguro. Medyo marami-rami to. Ayun.
Lalaki pati.
Fish on mga kaagwanta. So patatlo na natin yan. Tulad kasama yung isang nauna natin. Pero sa pasibad natin na ito, hindi natin alam kung ilang peraso to. Kalkulat ko dito mga 4 or mga 6 ganyan mga kaagwanta. So medyo malalim-lalim yung pisto ng ibang isda na pasibad natin kasi nandun sa may bandang pahuli mga kaagwanta. At ayun, andito na. Pailan na natin ito mga kaagwanta. Siguro mga paapat na to, no? So medyo solved yung ating pangalawang pasibad mga kaagwanta. Sukat na natin kasi masyadong malalim yung ilang pasibad natin mga kaagwanta. So pagkatapos nito, papakita ko sa inyo yung dalawang sibad natin kung gaano nga karami or kung ilang piraso mga kaagwanta. So at ayun, siguro parang nasa 6 na piraso yung pasibad natin yun mga kaagwanta. So nga pala dito mga kaagwanta ay sobrang napakainit ng panahon kung nakikita nyo, kaya madalas kong i-off yung ating camera kasi kaunting video lang, kaunting bilad lang ng cellphone sa initan ay sobrang napakainit ng cellphone natin.
So titingnan natin yung ating unang huli mga kaagwanta. Yung una natin pasibad. Halos puno na agad yung isang timba. Sana marami pang sumibad.
So dito mga kaagwanta, pinasyahan ko na na hindi na mag-video kasi sobrang napakainit ng panahon, naglalag yung ating camera mga kaagwanta kapag nabibilad. So dito na lang natin tatapusin yung ating pangingisda at doon ko na lang kayo sa tabi i-update mga kaagwanta.
Ulan.
So bali nakatabi na tayo mga kaagwanta, titingnan na natin yung ating nahuli.
So hindi tayo makapag-video dahil lumakas yung ulan. Mababasa yung ating cellphone. So ito yung huli natin. Tingnan natin.
So medyo marami-rami din at siguro naman hindi na tayo lugi dito kasi ito ay higit 10 kilo pero hindi na kukulangin mga kaagwanta.
Yan lahat mga idol. So maraming maraming salamat and thank you.